Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po ng iba't ibang karunungan lihim po na dito po nyo lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. At gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya po na isi-share po sa inyo para may magamit po kayo at ipamamana nyo po sa mga anak nyo, sa apo nyo, sa mga kaibigan nyo, sa kapatid nyo. Basta bukal sa puso nyo ang pag-usal po at makakamtan nyo po ang bisa na po ng mga aking pagkakaloob ng mga orasyon na mga makapangyarihang orasyon na galing sa liwanag po. Sana po ay magpursige po kayong kumuha po ng poder po nyo, bakod, balabal, pondo para may protection po kayo sa inyong pamilya, protection po sa inyong sarili bago po kayo manggamot. At kung talagang gusto nyo pong mag-aral na manggamot po ay ang kunin nyo pong medalyon nyo po ay San Benito, Infinito Diyos. Napakalakas po yung Infinito Diyos. Number one po, napakalakas po yung Infinito Diyos po. Bumili na po kayo sa online para may magamit po kayo sa araw-araw. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyong lahat po ay gamot sa nabarang na pinagsusugat ang katawan po. Napaka-importante po ito na binarang na pinagsusugat ang katawan. Ay napakabisa po itong orasyon po na aking babahagi po. Kung halimbawa po ay nabarang na pinagsusugat ang katawan, usalin nyo po ng 3 beses po ito, nasa isipan lamang po, ipo nyo sa tubig, painom. O kumuha po kayo ng makabuhay po. Alam niyo po yung makabuhay, ilaga po nyo yun at kumuha po kayo ng isang mga 10 piraso na ang kakahaba po ay 1 metro po, makabuhay. Alam po niyo makabuhay, parang kanya may tinik-tinik na ang kunin niyo po ay yung ugat. Yung ugat, yung sanga-sanga na mahaba. Tapos putol-putulin niyo po yun. Ilaga po ninyo sa malaking kaldero para medyo marami-rami po.
Pag nailaga po ninyo po yun, ibulong nyo sa, kumuha po kayo ng kunting tubig po sa baso po. Pagkatapos po kumuha po kayo ng tubig sa baso, palamigin nyo po yun. Ibulong nyo po yung orasyon na ito ng 3 beses po. Pagkatapos yung maibulong, ihip po nyo, tapos ipainom nyo po sa pinagsugat ng katawan. At yung tira po, na kung halimbawa po, marami po yung kanyang isang timba po, usalin nyo na naman po yung orasyon po nito. Tapos, ihip po nyo sa timba na nilaga po ninyong makabuhay po. At siya'y palamigin nyo po yun, ha. Huwag nyo pong ihip po nyo. Pagkatapos nyo maihip mo ng 3 beses po, ay ipaligo po sa pinagsugat ng katawan. Gawin po ito sa kwan po, araw-araw po hanggang siya ay gumaling po. Ang maganda po itong pagsagawa po ay yung halimbawa po kung nag-umpisa pa kayo mga Biyernes ng eksaktong wala pong buwan, yung wala pa pong buwan, eksaktong Biyernes po, maganda po yung mabisa po yung orasyon na to na panggamot sa mga nabarang pinagsusugat ng katawan po. Ito ay pangontra po sa nabarang po rin to. Para lumayas na po yung mga kapangyarihan ng mangkukulam, mambarang na kinarga sa pinagsusugat sa katawan ng tao. Kaya sana po unawain po ninyo ang aking ibig sabihin po, na intindihin po ninyo ang aking ibig sabihin po para malaman po ninyo at isaulo po ninyo aking mga sinasabi po na panggamot sa nabarang na pinagsugat ang katawan. Kumuha po kayo ng isang basong tubig at ibulong po sa isang basong tubig at painom nyo sa pinagsugat ang katawan. Pagkatapos po ay kumuha po kayo ng makabuhay at maglaga po. Damihan nyo po, maglaga po. Pagkatapos malaga po na mga 15 minutes o 20 minutes po na paglaga po, ay kumuha kayo ulit ng kalahating basong tubig, kalahating makabuhay po, palamigin nyo po. Pagkatapos yung tira po ay palamigin nyo po.
At ibulong niyo pong orasyon sa kalahating basong tubig at ipainom niyo po sa may pinagsusugat ang katawan. At pagkatapos po ay yung tira po ay ibulong niyo po ang orasyon po ng 3 beses po at po sa nilaga pong makabuhay at ito'y pampaligo po niya. At unti-unti pong mawawala po yung pinagsugat ang katawan, magiging matutuyo po yun, parang wala po nangyari kundi mapapagpag po yung kunya po. Gawin niyo po sa kun po ito, yung Biyernes po na madilim po para mabisa po yung orasyon na panggamot po. At sana po ay kumuha po kayo ng magandang poder po kung talagang gusto niyo pong manggamot po. Tapos manalangin po kayo na bukol sa puso po ninyo. Gawin niyo po sa araw-araw pag kumuha po na po kayong poder po, pwede na po kayo manggamot. Basta humingi muna, muna kayo ng gabay sa Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat para po kayo manggamot. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.